Gandang hapon mga kapinya. Andito tayo ngayon sa pinyahan at meron po akong itinanim na balinghoy. Atin po nga abonuhan yan at maganda at naambon-ambon. Mas maganda tumalab ang abono pag naambon-ambon. Kaya ito po ang aking ilalagay na abono. Urea. 4600 ang ating i-apply na abono at para mabilis lumaki yung ating pananim, lalagyan natin siya ngayon ng pampataba. Ito po ang mga balinghoy, nasa tabihan lang. Lahat po ng tabihan at kakoy sayang ang space kaya nilagyan natin ng kamoteng balinghoy. At ito pag meron tayo mga patrabaho, magagamit din ho natin to pang halo sa mga ulam-ulam. Yan mga kapinya, oh. Ito po yung ating mga tanim na balinghoy. Eh, lalagyan ho natin yan ng tagkakaurit na abono at para siya eh mabilis lumaki.
Yan po ang ating paglalagay, ganyan-ganyan lang po. Oh, gaganda na. Yung pong napatak sa kanyang dahon, eh atin pong aalisin at yan eh masusunog. Yan po ang ating pinya na pinabunga nung aking nilagyan ng lason, oh. Ang lalaki na ng bunga nila. Na ano na sila, na nataas na. Ito pong kamoteng to, eh pangsalit lang ho at sayang ang space. Nililinisan din ho natin ang mga gilid, eh di lagyan ho natin ng kahit yung pakipakinabang na halaman, kahit kakapiraso lang, lagyan ho natin at sayang ang linis, sayang ang ano, space. Yan po mga kapinya, oh. Yan, malaki na po yan. Yan ay may corona. Tatawag na pamaypay. Yan ho ang mabili sa bagong taon, yung gayong mga may corona. Mas mahal ho ang presyo noon. May mga gabing Tagalog na paisa-isa. Ito tanim ng aking bianan ng ina. Lalagyan, kabilin-bilinan, lalagyan daw ng gabi. Yan lang po ang paglalagay, konti-konti lang. Hindi naman natin kailangan yung sobrang dami ng abono. At yan naman po ay mabilis gumanda. Tsaka ang in-apply po nating abono ay urea. Napakaganda ho ng abono nito. At ito ang pinakamahal. 1,650 ho ang aming kuha ng ganitong abono. Pero bumaba ho ang abono. Ang kuha namin ng bulaklak ay 850 na lang po sa binibilhan namin sa abonohan. 850 na lang po yung aming kuha.
Ito po, yung mga saging na yan. Yan, luya oh. Ito yung nilagyan ko nung nakaraan, yung hindi ko lang naipakita sa inyo yung luya kong nilagyan ng abono. Ayan na po sila, oh, gaganda na oh. Hahagisan uli natin sila at para may makain na uli sila. Kaya ganyan lang po ang paglalagay ng abono, pasabog para hindi sumabit sa dahon. Kasi yan, pag sumabit to sa dahon ay masusunog. Gaganda na ng luya. Sayang ho kasi ang tabihan at yan naman ho eh, pag nagpalinis tayo ng pinyahan eh hindi maaari din naman hindi lilinisin. Kaya salitan na ho natin ng mapapakinabangan natin. At yan eh mapapakinabangan yung space. Yan oh. Nalabas na ang laman. Gayang-gayan lang naman po yan oh. Bago ko ho sundutan ulit to ng gamas. Yan, may ubi pa. Lagyan din natin ng kaunti yan. Yan ay mahuhukay din. Baka kailangan natin mag-ube, lalo sa may handaan. Pag may handaan, may mahuhukay ho tayo. Nung isang taon ho, kakapal ho na aming tanim na luya. Ang problema naman ho, eh nagkasakit, nagkapasik, kaya talo ho kami nung isang taon sa pagluluya. Eh medyo mababa pa ho ang presyo. Ito lang ho yung mga natira-tira na aking sinalit kakot. Baka makakakuha ho tayo ng binhi. Ganyan lang naman ho ang buhay. May natatalo, may nananalo. Baka naman sa susunod eh lumagay na tayo sa panalo. Eh awa naman ng Diyos eh. Magkakameron din kahit pa paano. Yan oh, gaganda na. Oh, yan. Tapos na ating paglalagay sa luya. Oh, yan po. Mga pinyahan pa rin natin yan nung nilinisan ho. Ayan oh, tingnan nyo ang damo. Makapal na uli. Ito talaga ang masakit. Masakit po talaga itong damo na to, itong mutha. Tsaka itong mga ganito. Likbangon. Ito ay kalilinis lang. O siguro yung mga 2 linggo lang lumipas at ayan na uli ang damo. Kahirap po gumanda ng pinya pag ganyan po ang damo sa ating pinyahan. Hindi ho tayo basta makapagpaganda ng halaman.
Oo. Yung pinatanim ko ng saging yan, may suwi na ho sila oh. Tatlo na. Ito, may suwi ng isa. Oh, ito ang balinghoy oh, ang gaganda na oh. Papatikimin uli natin ng kaunting abono at para sila eh lalong masiyahan. Oh. Ganyan lang po ang ating paglalagay ng abono. Ito kasi yung nasa gilid na ito, ito inapakataba. Maganda talaga itong tamla ng mga gulay-gulay. Kasi ho, ito mga kapinya, yung gilid na to, dito ho kami nagtatambak ng pinagtanggalan ng pinya. Yan, katulad ho nito. Oh. Pag yung mga katawan nito eh, papalit kami ng pananim. Pag halimbawang napitasan na siya, naharbisan na siya, pag bunot namin ng katawan nito, dito na ho namin itatambak. At para malinis ho yung tatamnan uli. Ibubukod lang ho yung pananim at dito namin tatambak. Kaya ho nangyari dito, yan oh. Pinalinis ko po to at kako matamnan nga ho kay saging-saging. Yung mga nabulok ko ditong pinya, yun po yung parang nagpataba sa lupa. Kaya tingnan nyo ang sayot, ang kamote. Grabing lulusog oh. Kailan lang ho yan tinanim, ang bilis lumaki. Kasi ho maganda ho yung lupa, mataba ang lupa. Tapos nabibigyan pa natin ng magandang pataba, kaya mabilis na ganda ang gulay, ang ating mga halaman. Oh, ang gaganda. Nakakatuwa. Ito ho eh, panggamit lang, hindi naman to talagang pambenta, kaya pwede rin natin itong gulayin ng talbos. Nakakatuwa na sila. Ang gaganda nila.
Oh, very good. Quality. Oh, kukuha ulit tayo. Yan mga kapinya, oh. Ang gaganda na, ang tataas na ng labas ng pinya, oh. Ganyan po tayo magpabunga. Meron lang ho talaga nahuhuli. Hindi naman talaga natin mape-perfect yung pagpapalabas ng pinya, pero at least lamang yung lumabas. Oh, ayan oh, ang ganda oh. 2, 4, 5. 5 yung kanyang krona. Yung kanyang dahon sa taas. Yung size ho niyan ay magaganda na ho sukat niyan. Hindi na ho yan matatalo sa tinuran. Oh. Yan, napapansin nyo, yung iba wala nang dahon. Ay, yung bulaklak. Ito may bulaklak pa. Oh. Yan, ito wala na. Yan yung mga may bulaklak, yan yung mga huling lumabas. Kaya yan, ang gagawin natin dyan, mga isang linggo pa, lilinisan na uli natin to. Ipapasukin ho natin yung loob niya para ang mangyayari ho nito hanggang sa harvestin siya, iisang gamas na lang ang mangyayari sa kanya. Oh, yan ho sapa o kusang bumunga, kaya medyo malaki-laki na siya. Gaganda na. Ang harvest po natin dito ay October. Pwede na po natin siya ang harvestin. Yan po ay hinugan na sa October. Ang gaganda oh. Meron pa rin pa isa-isang hindi lumabas, pero okay lang yun yan. Katulad dun nito oh. Yan, mga wala na yan. Hindi na po sila bubunga. Kasi mataas na po yung kanyang talbos. Pag ang talbos ho ay tumaas ng pinya, mga isang dangkal mahigit, hindi na ho siya tumuloy ng bunga. Pero sila naman, pwede pa ho nating hulugan ng pampabunga uli. Pag halimbawa ho mga isang buwan na at kalahati, maganda na uli, babalik na uli ang kanilang katawan, pwede na uli ho natin silang hulugan. Yan o. Ganyan. Yan ho yung mga hindi lumabas. Kasi ho talagang pag ganitong panahon, mga October ho, eh hindi ho sila nalabas kagad.